Guys, kalmahan niyo muna. Yan. Photo muna, photo, photo ops. Nandito.
Mate, okay na tayo dito.
Dito po. Ma'am, gitna po. Gitna, gitna. Okay. Dali lang, sandali lang. Ma'am, sa ka- kaliwa. Okay. Question.
Alright, go.
Ma'am, first po, sino-sino po yung mga sinama natin sa kinasuhan natin?
Question. Teka lang, teka lang.
At ano po yung mga kaso?
Isa lang.
Yung A B S na, ano,
Dali. Sige, Asher.
Sen, sino po yung mga kinasuhan ay uh, uh, sinama po natin sa reklamo natin sa N B I?
Okay. Una, nandito ako ngayong umaga, gaya ng sinabi kong gagawin nung Lunes, kasama sina Attorney Britannico at yung kanilang firm para maghain ng reklamo sa National Bureau of Investigation. Pangunahing layunin ng reklamo, alamin sino o sino-sino ang nasa likod ng pag-produce ng video, dalawang video na ni Michael Maurillo. Dahil hanggang ngayon, wala pa ring umaamin, wala pa ring nag-aangkin. At pangalawa, para imbestigahan din sa pamamagitan ng reklamo ito, yung mga vlogger na pinamumudmod at dinadagdagan pa ang mga kasinungalingang nakalagay sa mga video ni Michael Maurillo. Kabilang po dyan sina Krizette Chu, Jay Sonza, Sass Sasot, Trixie Cruz Angeles, Banat By at iba pa. So abangan po natin ang progress nitong investigasyon. Unang hakbang pa lang ito, aalamin po namin at sa payo ng aking mga abogado kung sino pa ang dapat kasuhan at ano-ano pa ang dapat ikaso sa kanila.
Initially, Senator, ang final niyo po ay perjury po ba o meron na po itong libel din?
Batay sa payo ng aking mga abogado, cyber libel ang appropriate na ireklamo dito. Uh, sabihin ko po sa inyo, bilang isang nagtatrabaho sa public service, bukas ako lagi at dapat lang bukas lagi sa mga puna, sa mga kritisismo. Pero hinding, hinding, hindi ako papayag sa ganitong mga pagsisinungaling, mga mapapanganib na pagsisinungaling, lalo na't ang tinarget ay hindi lang ako. Ang tinarget ay ang mga witnesses, ang tinarget pati mga staff ko, tinarget ang Senado mismo.
Senador, ilan ang inireklamo niyo?
Sir?
Ilan po ang inireklamo niyo?
So far, isang dosena. Pero batay nga sa uh, mapag-aalaman ng N B I sa kanilang investigasyon, maaring dumami pa po yun at maaring dumami pa dagdag sa cyber libel ang iaakusa ko sa kanila.
Yung inyo po mga binanggit na pangalan, Senator, sila po ay kasama po sa kaso ito.
Kasama na po sila dito sa reklamong inihain namin ngayong umaga.
Magbubukas ba tayo, Sen, ng Senate inquiry on them? Diba parang proliferation of uh, fake news na naman to?
Nasimulan na yan ni Senator Kiko Pangilinan nung nakaraang eighteenth Congress pa. At uh, bukas naman sa kabubukas na twentieth Congress na ulit o patuloy itong uh, imbestigahan. Pero ngayong umaga, dito po kami uh, ng firm ni na Attorney Britannico nakatutok sa reklamo sa N B I. Uh, at gaya ng nabanggit ko, unang hakbang pa lang ito. Nasabi ko na po nung Lunes, maghahain din po ako ng mga criminal complaints laban sa mga tao o grupong ito. Lalo na pag mas napag-alaman na ng N B I, sino talaga ang nasa likod ng pag-produce at pagmudmod ng kasinungalingang video na ito.
Sir, Sen, meron na po ba kayong huling information, uh, update about po dun sa whereabouts ni Michael Maurillo?
Wala pa ring uh, firm updates about that dahil pagkatapos nung kanyang mga huling mensahe sa opisina ko noon lamang June twenty-two at twenty-three nitong twenty twenty-five. Imagine, just a little more than a week ago, naghuhumingi ng rescue dahil siya daw ay kinidnap ng K O J C at siya daw ay dun uh, dinadakip sa uh, Glory Mountain. Hanggang ngayon at nung finorward namin agad sa P N P yung mga messages na iyon at agad din nilang kinikilusan. Kaya lang, habang kinikilusan na yung kanyang mga mensahe noon, uh, ay lumabas na itong video. Take note din pala, no, yung, pinay, uh, yung nirereklamo kong pinaiimbestigang um, fake news uh, channel, nagngangalang Pagtanggol Valiente. Bagong-bago po yan. Binuo lamang nung June twenty-four, the day after nung mga uh, huling mensahe ni Michael uh, Maurillo. So, ni hiniling ko sa N B I ngayon alamin sino ba yung Pagtanggol Valiente na yan, sinong mga tao, sinong grupo, uh, at dahil baka o malamang konektado yan dun sa cry for help nung earlier last month ni Michael Maurillo. Na nanalangin pa rin ako para sa kanyang kaligtasan. Sana matu- matukoy kaagad ng P N P Davao kung nasan siya at mailigtas. Pero gayunpaman, kailangan na niyang magpaliwanag at managot kung bakit siya nagsisinungaling sa mga video na ito.
Sen, do you believe in the theory na maaaring, yun nga, kinidnap po si uh, Michael Maurillo? His statement was not uh, uh, on his own volition at siya po ay uh, in grave danger?
Kung kinidnap talaga si Michael Maurillo at dahil doon ay kung nasa matinding panganib siya ngayon, all the more sana ay uh, mapasakamay na siya ng P N P para sa mailigtas sa anumang panganib na maaring pinaglalagyan niya at para din pwede siyang maimbestiga uh, ng N B I batay dito sa reklamo ko at uh, maging bahagi siya ng pagbuo ng kwento. Sino ba ang nasa likod nitong kampanyang ito ng pagsisinungaling, fake news, uh, witness tampering, uh, at saka psychological warfare?
Okay.
Sen, can, isa, isa na lang.
Sige pa, isa na lang.
Sen, do you think it's also appropriate that the government or uh, Senate on their part uh, gumawa po ng action para ma-rescue nga po ito kasi parang his life is in danger po?
Well, ang Senado, dahil kami po ay legislative body, uh, hindi po namin mandato o kakayahan mag-rescue ng mga kababayan nating uh, nasa panganib. Kaya nga po yung mga huling mensahe yon ni Michael Maurillo sa P N P Davao, huling mensahe yon ni Michael Maurillo sa P N P Davao namin agad ibinigay para kanilang maaksyonan. At hanggang ngayon, inaasahan kong maaaksyonan nila ang sitwasyon, kung ano man yon ni Michael Maurillo, at uh, para uh, mas mapalalim pa yung hiniling kong investigasyon ng N B I sa reklamong ito.